Another day, another vlog. Isang araw na naman nga ang matatapos sa ating kabisihan. eight A M na nga ng umaga ay napakasarap pa rin nga ng tulog ng batang maligalig. Medyo nagising nga lang siya ng kaunti pero syempre tinapik-tapik ko nga lang ng very light kaya naman eto nakatulog na naman nga ulit. Nakabihis na nga kami ni Kulot dahil pupunta nga kami ng school. Dahil alas otso nga yung usapan namin ng aking mga co-parents na kami ay pupunta ng school. At dahil past eight na nga din ng mga oras na yan ay dali-dali na nga kaming lumabas ni Kulot sa kalsada para maghintay na masasakyan. Hindi pa nga sana kami makakaalis ni Kulot dahil medyo nag-ambon ng mga oras na yan. Fast forward tayo mga Marcis at nandito na nga kami kaagad sa bayan. Kami pa ngayon napalayo ng aming paglalakad at bukas naman pala dun sa kabilang gate na medyo malapit-lapit ang daanan. May iba nga din mga magulang nandito at nagtutulungan nga din sila para sa nalalapit na nga na pasukan. At pagkarating nga namin dito mga Marcis sa classroom nila ay akala ko naman ay meron na nga tao, yung pala ay kami pala ang, ang nauna. Bali ito nga ang bagong teacher ni Ate Kulot ay naging teacher na rin ni Ate Shairis. Nang makarating nga kami dito sa bandang likod ay nakita ko nga ito may mga damo ay napakainit pa, kaya naman sabi ko dito na nga lang muna ako sa may bandang likod at malilim pa. Mag-isa pa nga lang ako ng mga oras na yan dahil hindi pa nga dumadating yung mga kausap ko. At pagkalipas nga ni Ho ng mga ilang minuto ay dumating na nga rin sila kaagad. At buti na nga lang din at pumayag nga sila na makasama ko nung araw na yan. At nakakatuwa nga din dahil ito nga mag-asawa na ito pati nga yung anak nila ay nagtutulungan nga dito sa aming ginagawa. Pinagtulong-tulungan na nga lang namin ito mga Marcis kung hanggang saan na nga lang yung aming makakaya at matatapos. At dahil wala nga rin akong labahin ng araw na yan ay napag-usapan na nga lang namin na Sabado na nga kami maglilinis. At dahil wala nga akong maisip na content ng araw na yan kaya naman naisipan ko na nga lang mag-video. Anyway, marami nga ang humingi ng pasensya dahil hindi nga daw sila nakapunta.
Ta.
Syempre naiintindihan ko naman yon dahil kagaya ko nga din na nanay nga din sila at malamang ay napakarami talaga nilang intindihin sa kanilang mga bahay.
At
Yung iba naman ay meron nga daw silang emergency na kailangan nilang asikasuhin.
in.
Kailangan din talaga nating unawain yung mga nanay kapag hindi nga sila nakaka-attend sa mga ganitong gawain.
Lalo.
Lalong-lalo na talaga kapag ka meron ka pang maliit na bata.
Ta.
Hindi hindi ka talaga makakaalis basta-basta. Maliban na lang talaga kapag meron ka nga mapag-iiwanan. Kaya huwag na huwag natin i-judge yung mga nanay na hindi nakakapunta sa mga ganitong gawain. Dahil gustuhin man nila na tumulong ay talaga namang wala nga silang magagawa. Mabalik na nga ho kita din sa aking video at buti na nga lang itong si Ate Kulot ay sinama ko na nga din kaya naman eto nakitulong-tulong na nga din. Pati nga yung kanyang kaklase ay tumulong na nga din kaya naman medyo napabilis nga kami sa aming mga ginagawa. At napakaganda pa nga na pinaradahan itong mga nagbibiyahe ng baboy na ito at talaga naman din pa nga sa aming tapat. Ay kainamang halimuyak man din ang amoy. Paspas na nga rin kami sa aming paggagamas dahil sabi ko nga ay hanggang ten A M lang kami. Kaya naman ng ten A M nga, eto't iniimis na nga namin yung ibang mga kalat at nilalagay na nga namin sa sako para maitabi na din. May mga natira pa nga na ibang mga dadamuhan dyan pero sabi nga namin na ipagtira naman natin yung mga hindi nakapunta.
Char.
Abay kahit ilan nga lang kami, kahit papaano naman ay luminis din naman ang paligid. Isang buong araw na naman nga ang ating natapos dahil meron tayong nagawa na makabuluhan. Pagkatapos nga namin maglinis ay naghugas na rin kami ng kamay dahil kami ay magmemerienda naman. Kaya napakalaking pasalamat ko nga din sa mga nakasama ko ngayong araw na ito. At syempre dahil kami nga ipauwi na, syempre maghihintay nga kami ng masasakyan. Buti na nga lang din at paglabas nga namin ay meron agad dumaan. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.